Ito pala yung nagawa nating incubator mga ka-farmers. Meron itong capacity na three hundred plus na pwede nating ilagay ng mga itlog. So noon, uh, akala ko hindi ito makakapisa ng mga itlog dahil first uh, gawa natin na incubator ito at ito yung testing pa lang kung uh, maganda ba ang magiging resulta ng incubator na ginawa natin. Pero ngayon ay meron na tayong itlog na almost na mapisa. So na-check ko kahapon yung mga itlog. Uh, by the ten days mga ka-farmers, na-check natin, naging fert-, uh, meron namang mga similya. So nabu- nabuo naman yung mga similya sa loob ng itlog. Pero yung hinihintay ko talaga is yung kung meron tayong mapisa na mga itlog dito sa ating bagong ginawa na incubator. Luckily mga ka-farmers, yung incubator natin ay gumagana. So kanina, nakita nyo yung mga, meron tayong, <clears throat> kanina meron tayong isang sisiw dito na nahulog dun sa ilalim. So nanggaling dito sa taas at napisa. So uh, ngayon ay nasa February sixteen, yun yung expected date na mapisa yung mga itlog. So kanina rin, uh, kahapon pala. So kahapon, uh, na-transfer na natin yung mga yung ibang itlog doon sa hatcher at hindi ko namalayan, meron palang naiwan dito na itlog na dapat uh, by March, uh, February sixteen, yun yung mapisa. So kanina, merong isang sisiw na nahulog doon at yun yung isa sa mga pruweba na yung incubator natin ay gumagana. Meron kasing time mga ka-farmers na itong incubator na ito ay uh, sumobra ng init. So para sa akin ay ayos lang yun yung sumobra yung init dahil yung mga itlog sa loob ay magki-create talaga sila ng init. Kaya yung temperatura natin, naglagay tayo ng manual temperature doon sa loob para mamonitor yung init sa loob ng incubator natin. At yung unang naging issue dito mga ka-farmers ay yung magmo-moist yung glass dito sa loob. Yun yung una na encounter natin na issue dito sa ating incubator, yung merong moisture dito sa loob. So agad naman natin nagawa niya ng pamamaraan at merong isang subscribers o viewer natin dito na nagsabi na lagyan ng butas dito sa taas dahil yung butas sa incubator ko ay dito sa ilalim ko inilagay. So kailangan pala meron tayong labasan ng init dito sa taas, kaya naglagay ako ng dalawang butas dito sa loob. Ah, dito sa taas. So maliit lang naman na butas yung ginawa natin para makalabas yung, yung uh, init dito sa loob. So yun, nawala na yung, yung, yung issue dito sa yung magmo-moist dito sa loob ng incubator ay na-address na natin yung issue nun. So ang next naman na naging issue natin dito ay yun na nga yung sumobra yung init dahil yung init sa loob is madami tayong itlog na inilagay dito. So yung itlog nagki-create ng init kaya sumobra yung init at in-adjust naman natin itong ating thermostat. So itong thermostat natin yung nagsisilbing uh, guide natin para mamomonitor yung temperatura. At sa loob naman, yun yung manual temperature na kailangan din natin sa loob para mamomonitor sa loob na yung init sa loob dahil hindi, hindi kasi magka, hindi, merong time na hindi talaga pareha yung reading dito at saka yung sa loob. So kailangan natin yung dalawang, uh, dalawang ter- thermostat at saka yung thermometer para ma-monitor talaga yung temperatura. So yun yung sa aking experience mga ka-farmers. At least ngayon, etong ginawa ko ay nagiging successful sa pagpisa ng mga sisiw. At ito, ipapakita ko sa inyo yung uh, itlog natin dito sa hatcher ko na nilagay. So itong hatcher din, uh, first time din natin yung ginawa, naglagay tayo ng temperatura at successful din yung pagkagawa natin sa ating hatcher. So dalawang beses na yan nakapagpisa ng mga sisiw. At ngayon, meron ng pangatlong batch na mapisa dyan sa ating hatcher. So ayos talaga yung uh, ginawa natin. So sa susunod na magdi-D I Y tayo na magawa ng incubator at saka hatcher, ay komportable na tayo o positive tayo na magiging successful yung ginawa natin. Alright?
So ito mga ka-farmers, meron tayong isang sisiw dito sa ilalim. Yun. Yun, siguro nanggaling yan dito. Yan. Merong na isang napisa. Titingnan natin yung date. Abay, sixteen pa naman. So meron palang sixteen dito. Yung mga markings natin ng itlog, sixteen ito kasama pa pala. So ito merong isang sisiw. <laughs> Yan. Isa. So ilalagay natin yan sa hatcher. Alright. So ito mga ka-farmers, hindi ko namalayan ito. Merong isang basag. Yan o. Yan, may crack. Buti na lang hindi sumabog doon sa loob ng incubator. Kung hindi, mabaho na yung incubator natin ngayon. So buti na lang hindi siya nabasag doon sa loob ng incubator. So ito, itatapon na natin ito. Yan o, may crack. Ito naman ay walang mga similya. Yan, walang mga laman. So itong ibang itlog, expected yan. Uh, yung kasama nito is uh, by February twenty-two mapipisa. Alright.
So yan yung itsura ng ating incubator mga ka-farmers. Yan yung merong itlog. So meron yang limang layer pero wala yung da, uh, dalawang tray dyan. Hindi natin inilagay dahil uh, wala na tayong i-load na incubator. Meron pa kasing isang incubator doon na punong-puno. At yun lang yung latest natin na na-load. Ito lang na dalawang tray. So abot sana to sa tatlo kung hindi natin nabenta yung mga fertile eggs. So ayos lang yun. Meron naman tayong maraming itlog na na-incubate dito. So ito ay expected sa uh, February twenty-two. Yung isang tray at merong isang tray naman dun sa kabila. So yan yung ating incubator na ginawa. So yan yung manual temperature. Ay, napalong yung ilaw. So yan yung manual temperature at ito naman yung thermostat.
At ito yung hatcher natin na ginawa. Bale, ito sana yung incubator na ginawa ko noon. Kaso, yung thermostat na nabili ko ay hindi pwede dito o sira. Kaya matagal itong nakatenga. Siguro more than four years bago natin nasalpakan ng ito, uh, temperature o yung thermostat. So yung ay, iniba ko na lang, uh, nilagyan ko nito at yung wiring yung nilagay ko. So ito, yan yung labasan ng hangin. At kung susobra yung init naman, ito naman yung labasan dito sa taas. Yan. So open lang natin yan. So dyan makalabas yung excess na hangin, uh, yung init sa loob. So dito naman sa loob, wow, wow, wow. So yan oh. Meron nang napisa. So meron nang crack din yung ibang itlog. Yan oh. Yan, yan, yung crack na yan. So kukunin lang natin yung ibang ano, eggshell para hindi magsiksikan dito. So yan oh, meron ng bagong nangapisa ng mga sisiw mga ka-farmers. Ito yung first na mga itlog na nanggaling sa ginawa nating incubator. So yan, meron pang crack oh. Basang-basa pa yung iba. So isasara muna natin yan. Dito naman sa second floor, yan, meron din tayong mga bagong pisa. Oopsie. So, kukunin lang natin ito dahil maraming itlog dito, baka magkakasikipan yung meron pa dun, oh. Dito naman sa ilalim, ay meron ng isa. Kukunin lang natin ang eggshell. Agoy, dumudugo pa yung isang itlog, oh. Pero sana ay mapisa yan. So isasara na lang natin para yung temperatura ay ma-maintain dyan sa loob. So ito yung sinasabi ko mga ka-farmers na yung marking natin sa itlog ay kailangan talaga. So ito by uh, February sixteen, yan yung date na mapipisa. At ito naman yung breed ng manok natin, barred na nakakross sa uh, white na nakakross sa barred rock. Ito, hanap tayo ng iba dito. So yan. Ito naman, February sixteen, napisa. Ang marking niya is B A nakakross sa barred B R.
So ito naman yung example natin sa Orpington natin na cross. So yan yung marking niya. So every layer ng hatcher natin, dyan natin inilagay. So para hindi magmi-mix dahil walang divider yung mga hatcher natin. So kung blackaustralorp, dito natin ilalagay sa uh, yung blackaustralorp at saka yung whiteleghorn, dito natin isinama natin yung dalawang lahi. Dahil mabilis lang naman i-identify yan, black and white lang yung lalabas. Kapag black yung lalabas ng mga sisiw, talagang purely blackaustralorp yan. At kung white ay pure naman yung whiteleghorn. So yun lang ang diskarte ko dito sa pag uh, separate ng mga sisiw natin. At yung mga crosses naman, dito naman natin nilagay sa ilalim. So yun yung sisiw. Alright. Noon din mga ka-farmers, uh, itong ating hatcher ay kapag merong napisa ng mga itlog at merong eggshell na nabiyak doon sa loob at nagsisimula na na magtitiktik yung mga sisiw natin dyan sa loob, ay expected na nung una ay kay maraming langgam na pumasok dyan sa loob. So na dahil yung eggshell at yung medyo basa yung eggshell, yun yung kinakain nila. At yung mga nagtitiktik pa, meron yung isa yung isa rin yung dahilan kung bakit namamatay yung mga sisiw natin dahil nilalanggam. So ang isa sa mga adjustment ko na ginawa mga ka-farmers para hindi pasukin ng langgam itong ating hatcher ay ito. Ito yung naging solusyon ko. Yan. So bumili ako nito mga ka-farmers ng chalk na pang pamatay ng cockroach at pwede din ito sa langgam. At inubos ko yung isa, isang chalk na ipahid dito sa ilalim at dun sa ilalim, ilalim nitong hatcher natin sa likuran sa mga butas na ginawa natin. Yan, katulad niyan. Yung mga, mga butas dito sa gilid, nalaglag, naglagay tayo ng, ito yung sobra pala ng chalk natin. So hindi makakapasok na yung mga langgam dyan kapag naglagay tayo dito. At kung mag-attempt sila na pumasok, yan, patay sila. So ito, yan, ipapakita ko lang sa inyo. So mapapansin nyo, yung mga pula na yan, yan, mga langgam yan, nag-a-attempt sila na umakyat dito sa bubong ng ating incubator sa gilid. So talagang tigok sila, oh. So nung una, wala pa akong chalk na sigurado. Yung mga langgam dito sa loob, nakapasok talaga. Meron nga akong sisiw na namatay dahil napuno na ng langgam doon sa loob ng ating hatcher. At yung naging problema naman natin dito sa hatcher mga ka-farmers, na noon ko pa naging problema sa ibang papisaan ko ng mga yung incubator natin na isa, ay yung langgam. So yung langgam kasi kapag meron ng nanitiktik yung mga itlog dito sa incubator, sa hatcher natin, ay papasok yung mga langgam. Kahit uh, maliit na butas, papasukin nila. So nung first batch na inilagay ko dito, talagang maraming langgam doon sa loob at yung
Itlog natin na iba ay namatay yung nagiging sisiw doon sa loob dahil pinapasok ng mga langgam. So around nasa two A M na ako nakatulog noon dahil sa pagbantay na hindi makapasok yung ibang mga langgam doon. At yung naging adjustment natin para hindi napasukin ulit ng langgam ang itong, itong hatcher natin ay bumili tayo ng chalk. So yung chalk na yon ay pang-prevent natin para hindi makapasok yung mga langgam dito sa loob. Alright?